Meron kaming pupuntahan ngayon. Itong pupuntahan namin, kuweba. Kasama ko pa rin si Lito. Ito yung dating kuweba na dinadayo noon ng mga turista, pre.
Hmm.
Hanggang ngayon din, hanggang ngayon pa rin naman, may mga turista pa rin namang dumadayo dito sa kuweba na to.
Bayani, bayani bro.
Yan, kasama ko si Lito. Siya yung ano sa akin, sasama sa akin. Siya kasi yung nakakaalam dito. Siya rin yung nag-a-assist sa mga turista pag merong mga pumupunta dito. Ito na guys, malapit na kami. Dahan-dahan lang kami maglakad kasi madulas at maputik. Hmm. Ah.
Madilim na.
Uy. Oh. Grabe pala ang... Dito na kami guys. Dito na kami sa kuweba.
Buwera ahas. Butas oh.
Doble ingat lang kami kasi syempre dalawa lang kami dito. Eh. <laughs> Yung kuweba. Nauna na yung kaibigan ko.
Buhay, ang lason.
Yeah. Hmm.
Hmm.
Ito yung kuweba dito sa loob guys. Hanggang dito lang kami kasi syempre wala kami ibang kasama. Ang daming paniki oh. Oh, ayun oh. Kita nyo yan guys. Ang daming paniki sa loob.
Mas kabot sila doon sa baba na ito.
Ha?
Hindi daw sa baba na doon.
Ano?
Mas mas magpagayon diyan. Ito.
Oh.
Mabalik ta kita.
No. Try namin bumaba ng konti. Hmm, madulas pala dito no.
<laughs>
Gra Grabe, madulas dito oh. Oh, dahan-dahan, madulas. Ah, video mo dyan. Okay na yun dyan. Oh. Hmm.
Ito dito dito lang kita.
Ha?
Hindi lang abot mo.
Oops. Tabi-tabi po. Grabe dilim dito guys.
Dito lang, dito lang oh.
Yan. Hmm. Grabe oh. Hanggang saan sila dyan pag umaano?
Malayo ba yan?
Ah, nagbababaan dyan lahat.
Oo, oh, baba. Ba, punta ka doon.
Wow! Grabe. Daming paniki. Hmm. Doon kami kanina. Sa taas.
Ay, sabi yan.
Wow. Ano tawag sa ganito?
Stalagmite.
Ah. Yan. Itong kasama ko guys, si Lito. Isa yan sa mga tour guide dito. Pag pumapasok ng kuweba, may mga pumapasok dito ng mga turista. Ayan. Ayan yung sapa oh. Pero pag napasok kayo doon, wala, wala kayo nakikita mga ahas dito. O mayroon na mayroon ba din na mga nakatirang ahas dito?
Bira lang.
Hmm. Ayan guys oh. Ang liit ng loob, ay labas. Pero pagpasok mo sa loob, grabe.
Oo. Ah, simbahan. Oh.
Namin pa ano, paniki. Hmm. Lamig siguro ito pag gabi, no?
Sa unahan, mas malamig sa unahan.
Hmm. Ganda pala dito. Sa buong buhay ko, simula nung bata ako, hanggang paglaki ko, syempre umuwi ako ngayon dito. Ngayon lang ako nakapasok dito sa kuweba na to. Pero alam ko yung kuweba na to. Kailangan nga lang mag, ano, mag, oops, puta.
Eh. <laughs>
Yeah. Ah! Dulas! Dulas dito. Grabe. Di ba na, maliligo naman ako mamaya pag uwi. Woo! Ganda pero medyo nakakaano rin. Medyo creepy pa. Kasi syempre, di sanay, no? Ngayon lang ulit, ngayon lang nakapunta eh. Nakapasok dyan eh. Pero maganda. Grabe. Nag pinagpawisan ako dun pre ah. <laughs> Mainit din pala sa loob, no?
Ano pa? Mainit talaga doon.
Ayan. Hindi mo akalain na may kuweba dyan. Tapos ang liit ng butas pagpasok mo. Pero pag nandun ka na sa loob, grabe. Ang ano pala, ang laki sa loob. Pero worth it naman. Kasi natry ko nang pumasok. Pero di kasi pwedeng ano eh, pumunta dun sa pinakababa, sa pinakadulo kasi wala kaming ibang kasama. Tsaka suot lang namin, naka pambahay lang oh.
Ang problema lang doon, ano,
Tsaka medyo madulas guys. Kanina paglabas ko muntik na ako madulas.